Bibili tayo ng taho at subukan natin magbayad ng spaghetti. Kunin natin ang spaghetti rito. Ayan yung nakaupong magtataho. Lalapitan ko. Ay, pabili nga akong taho, brother. 10. Hindi ba nagmahal ang taho ngayon? Ganun pa din. 10 piso yan, brother. Ang taho. Okay lang ba na ibayad ko sa'yo spaghetti? <laughs> Bayad ko, spaghetti. <laughs> Tignan mo muna, baka hindi spaghetti yan. <laughs> Pati nga ba? Para. <laughs> Okay lang ha, yun ang bayad ko ha. <laughs> God bless, Happy New Year. May bag ka pa. <laughs> Ayan. Taho, salamat sa taho at tinanggap ni Kuya yung spaghetti. <laughs>